Shalom Aleinu ve'al kol Israel, ang kapayapaan ay sumasa atin at sa buong Israel. Amen. Hallelujah. Kein anu yecholim laasot davar neged haemet, ela be'ad haemet, sapagkat wala tayong magawa laban sa mga salitang katotohanan, kundi sa pagpanig sa katotohanan. Ito ang hamon ko sa inyong lahat, mga Katoliko, mga pari at mga CFD. Dalhin niyo sa akin yaong mga rebulto o mga larawan di umano ng mga santo na gumagawa di umano ng mga milagro, at yaong mga imahe na lumuluha di umano ng dugo, o yaong mga rebulto na gumagawa di umano ng mga milagro o gumagalaw di umano. At dudurugin ko ito sa harapan ninyo o sa harapan ng publiko. Pero kailangan na pipirma kayo ng isang kasunduan na hindi kayo magagalit sa akin. Dahil ang gusto ko lamang na patunayan sa lahat ng tao na ang mga larawan o imahe ng mga santo ninyo, mga Katoliko, ay walang kapangyarihan. Ha? Dahil iyan ay isang malaking kalokohan lamang at malaking kasinungalingan lamang, mga kapatid. Dahil ginawa lang ho yan ng mga lasinggo. O, ha? Gawa lang ho yan ng mga lasinggo at mga simento at kahoy lang ho yan ang mga rebulto ninyo. Pangalawa, hindi yan ang tunay na mukha ng tinutukoy ninyong mga santo. Ha? Dahil walang nakakakita na mga iskultor sa mukha ng mga santo. Kaya gawa-gawa lang nila yan. Walang katotohanan yan. Kaya hindi ako natatakot dyan. Kaya hinahamon ko kayong lahat na dalhin nyo sa akin yung mga santo ninyo na nakikita niyong naghihimala o gumagalaw, nagluluha ng dugo, para mapatunayan natin kung totoo ba yan o isang kalokohan lamang, panluloko lamang sa mga tao. Ha? So, mga pari sa Roman Catholic at mga CFD, saan mababasa sa Biblia na inuutusan kayo ng Diyos na gumawa kayo ng imahe ni Kristo?
Ha? At sa mga imahe ng mga apostol at imahe ni Maria? Saan mababasa na inutosan kayo ng Diyos na gawan niyo sila ng mga imahe? O may inutos ba ang Misaya sa kanyang mga apostol na kailangan nilang gumawa ng larawan sa Misaya upang sasambahin nila? Wala ho, di ba? At may inuutos ba ang mga apostol sa iglesia na gumawa sila ng mga larawan ng Misaya at sa mga larawan ng mga apostol at sa kay Maria para luluhuran nila? Wala rin. Walang utos kahit saan sa Biblia na may utos na gagawa tayo ng larawan ng mga santo ng mga tao. Saan ba mababasa sa Biblia na ang Diyos nag-utos sa mga tao na dapat silang lumuhod sa harap ng imahe ng isang tao kung manalangin sila? Wala din. Kaya puro kasinungalingan ho yan. Walang biblical basis ho yan. Ayon dito sa Deuteronomio 4:16, huwag kang gagawa ng iyong sarili ng isang imahin na sasambahin o isang imahin na ng anumang anyo, lalaki o babae. Dito sa Magandang Balita Biblia, Deuteronomio 4:16, na hindi ninyo dudungisan ang inyong mga sarili sa pamamagitan ng paggawa ng anumang anyo o imahin ng Diyos-Diyosan, lalaki man o babae. Ha? Bawal talaga. Pinagbabawal talaga ng Diyos na gumawa ka ng isang anyo ng isang lalaki o babae bilang Diyos-Diyos mo. Ngayon, upang hindi ninyo malabag ang Deuteronomio 4:16, ito ang dapat ninyong gawin. Dapat gumawa kayo ng mga imahe, ha, ng mga santo na hindi anyo ng isang lalaki at babae. At ano ho yan? At tulad ng San Telmo. Lagyan niyo ng imahe ng San Telmo. Hindi yan anyo ng isang lalaki o babae. Lagyan niyo ng imahe ng San Telmo ang mga church ninyo. Anong anyo ho ang San Telmo? Anyong apoy o maliit na apoy. Oh.
Hindi ba kayo naniwala sa San Telmo? Balang araw kayo maging San Telmo din. Pag mamatay na kayo, di ba? Pwede rin maging San Telmo kayo. Lagyan nyo ng anyo ng Santako. Yun ang mga santo na walang anyo ng lalaki o babae. Sandayong, lagyan nyo lahat ng sandayong ang mga church ninyo, ang Katoliko. Dahil yun ang utos na huwag niyong lagyan ng anyo ng isang lalaki o babae na gawin yung Diyos-Diyosan, mga kapatid. Santol, ilagay niyo yung santol sa simbahan ninyo. Santikan, yung batong santikan, lagay niyo rin sa simbahan ninyo. Ha? Sandugo. Iba pa mga santos dyan na hindi ko nabanggit na hindi anyong tao, hindi anyong lalaki, hindi anyong babae. Dahil ang mga santo na tinutukoy ninyo na may anyong lalaki o anyong babae, pinagbabawal ho yan ng Diyos. Ayon sa Deuteronomio 4:16. Ha? Okay. Kaya, ang mga Romano Katoliko ang siyang haligi at pundasyon ng kasinungalingan at sa lahat ng uri ng kahangalan, kahalayan, kalaswaan, at lahat ng kasamaan. Yon. Yon ang totoo nga ang Romano Katoliko ang siyang haligi at pundasyon ng lahat ng kasinungalingan, kasamaan, kalaswaan, kahalayan, at lahat ng uri ng kahangalan. Mga kapatid, yon ang totoo. Kaya, makikita mo ang lahat ng uri ng kasamaan dyan sa Roman Catholic Church. Ha? Tulad ng mga LGBTQ. Ano po, halos lahat. Romano Katoliko yan. Marami dyan, mga kapatid. Mga magnanakaw, mga korap na mga politicians. Anong mga reliyon nila? Mga Katoliko yan. Mga snatcher, ha? Mga lasinggo. Maraming lasinggo diyan. Mga pare dyan mismo, mga lasinggo, CFD, lasinggo. Mga albularyo, mga Katoliko yan. May mga rebulto ang mga albularyo, may mga larawan sila sa mga santo. Dahil, ibig sabihin, mga Katoliko sila. O, mga kriminal, maraming kriminal dyan sa Roman Catholic Church. Mga burikat, no? Mga mababa ang lipad. Marami dyan sa Roman Catholic Church, mga drug addict, mga drug lord, ha? Mga nangangalunya, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, mga sinungaling at mga nakikiapid. Nasa Roman Catholic ang lahat ng mga yan, mga kapatid.
1 Corinto 6:9, hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Maliwanag na ang mga Katoliko ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Oh, huwag niyong dadayain ang inyong sarili. Kayo mga pare, mga Katoliko, minister, CFD, huwag niyong dadayain yung sarili. Walang maliligtas diyan kahit isa. Walang maliligtas talaga sa Roman Catholic dahil wala diyan, hindi diyan ang katotohanan, wala diyan ang katotohanan. Oh, huwag niyong dadayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae. Oh, ito na ang mga LGBT. LGBTQ, mga kapatid. Talatang 10, nagnanakaw, sakim, lahat, halos lahat mga kaparian dyan, mga pare dyan, mga sakim sa pera. Oh, naglalasing, nanlalait ng kapwa o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. O, di ba? Maraming mga mandaraya dyan sa Roman Catholic. Oh. Anong sabi ni Apostol Pablo? Ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Walang bahagi talaga sa kaharian ng Diyos ang mga Romano Katoliko. Lahat ho ito ay nandyan sa Roman Catholic Church. At hindi niyo maipagkakaila yan, mga kapatid. Dahil alam ng lahat yan. Ha? Kaya yan ang nagpapatunay na ang Romano Katoliko ang siyang espiritual na Sodoma at Gomora ngayon. Ha? Bukod pa sa pagka-espiritual Babylon nito. Oh, kaya ang utos ng Diyos na aalis ka dyan sa Roman Catholic na iyan kung nais mong maligtas upang hindi ka makabahagi sa kanyang kasalanan. Pero pag ayaw mong umalis dyan sa Roman Catholic na church na yan, talagang hindi mo maiwasan na makabahagi ka talaga sa kasalanan nila. Wala kang magawa dyan. Sundin mo lang ang utos ng Diyos. Oh, anong utos niya dito? Pahayag 18:4, narinig ko mula sa langit ang isa pang tinig na nagsasabi, "Umalis ka sa Babylonia, bayan ko, huwag kang makibahagi sa kanyang mga kasalanan upang hindi ka maparusahan kasama niya." Yon.
Ayaw mo bang maparusahan kasama ng Roman Catholic Church na yan? Umalis ka dyan. Magbalik ka sa Torah, mga kapatid, sa Torah ng Diyos. Yun ang totoong aral ng Diyos. Anong yung Torah? Yung mga kautusan niya, yung mga batas ng Diyos. Yun ang Torah. Dapat bumalik ka sa Torah ng Diyos upang maliligtas ka pagdating ng araw. Hanggang sa muli. I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai. Mabuhay ang sambayanang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ito ang inyong abang lingkod sa Adonai, Matif Gideon Silva, magsasabi sa inyong lahat, mapalad ang taong sumusuri sa banal na kasulatan, naniniwala at tumutupad sa nasusulat nito. Baruch haba Bishem Adonai. Blessed is he who comes in the name of Adonai. Shalom, shalom.